Isa-isang iniabot sa apatnapu't tatlong P D L na sumailalim sa Alternative Learning System sa Pangasinan Provincial Jail ang kanilang diploma sa graduation and completion ceremony noong May thirty-one. Isa na dito si Abdul na tumigil sa pag-aaral noong two thousand seventeen. Matapos ang halos pitong taon, nakapagtapos na ito sa junior high school. Para sa kanya, sinisimbolo ng diploma ang pag-asa na magbagong buhay.
Ay ito na po ang bagong panimula namin upang makahanap ng disenteng trabaho nang maiayos po namin ang aming pamilya. At sana po ay magtuloy-tuloy pa po ang mga ganitong programa dahil po ay napakalaki po ng naitutulong po nito sa mga kagaya po naming mga P D Ls.
Ang A L S program ay naisakatuparan sa pagtutulungan ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan sa Pangasinan Provincial Jail at DepEd Schools Division Office one ng Pangasinan.
Binabati ko kayo sa inyong pagtatapos ng inyong pag-aaral sa pamamagitan ng Alternative Learning System. Ito ay isang karagdagang achievement sa inyo na bagamat narito kayo sa loob ng jail, nagkaroon kayo ng pagkakataong makapag-aral at makapagtapos.
Ako'y nagagalak dahil nagkaroon kayo ng matatag na pag-asa. Matatag na pag-asa para makam- makamit ninyo ng matagumpay ang inyong mga pangarap at minimithi sa buhay. Hindi pa huli ang lahat.
Ang pagsuporta ng Alternative Learning System ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan ay paraan din ni Governor Ramon V. Guico the third na mabigyan ng edukasyon ang lahat ng Pangasinense anuman ang antas ng pamumuhay. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.